Si Bobby Ray Parks Jr. o sa buong pangalan na Bobby Ray Barbosa Parks Jr. ipinanganak noong Pebrero 19, 1993 ay isang Filipino-American na propesyonal na basketball player para sa Nagoya Diamond Dolphins ng Japanese B-League. Isang 6'4" na guwardiya, naglaro siya ng basketball sa kolehiyo para sa NU Bulldogs sa loob ng 3 taon bago nagdeklara para sa draft ng NBA noong 2015 kung saan siya ay hindi nakadraft. Ipinanganak si Parks sa Parañaque, Metro Manila kina Bobby Parks Sr. at Marifer Celine Barbosa. Ang kanyang ama ay naglalaro ng basketball sa Pilipinas. Si Parks Sr. ay na-draft na ika-negatibo 58 sa pangkalahatan sa ikatlong round ng 1984 NBA Draft at naging 7 beses na Philippine Basketball Association, PBA Best Import Awardee at Hall of Famer. Naghiwalay sina Parks Sr. at Barbosa. Lumipat si Barbosa sa Los Angeles noong 2003, habang si Parks Sr. ay umalis patungong Memphis, Tennessee, noong 2005. Si Parks at ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Celine, ay nanatili sa Pilipinas hanggang 2006 nang ang kanyang kapatid na babae ay tumira sa kanilang ina habang siya ay tumira kasama ang kanyang ama at ang kanyang stepfamily na isa ring Pilipino. Pagkatapos lumipat sa Memphis, nagsimulang maglaro si Parks ng organisadong basketball sa edad na 13. Bilang freshman at sophomore, nag-aral siya sa St. George's Independent School sa Collierville, Tennessee, kung saan siya ay pinangalan ng Tennessee's Division IMR. Basketball bilang pribado ng Estado School Player of the Year noong 2009. Inilipat si Parks sa Melrose High School para sa 2009 1-0 season at tinulungan ang kanyang koponan na manalo ng Class A State Championship. Noong Nobyembre 2010, pinangako niya sa Georgia Tech bilang No. 31 ranked shooting guard sa klase ng 2011, ngunit kalaunan ay nagdecommit at sumunod sa kanyang ama pabalik sa Pilipinas. Noong Setyembre 2010, nag-enroll si Parks sa kursong computer sa National University sa Manila na may pag-asang makapaglaro para sa NU Bulldogs noong 2011. Dahil nagmula si Parks sa isang dayuhang mataas na paaralan, kinailangan niyang umupo sa labas isang taon bago ang 2011 season na pumigil sa kanya na manalo ng Rookie of the Year dahil hindi na siya maituturing na fresh graduate. Hindi na kailangang sabihin, kwalipikado pa rin siya para sa MVP Award, na kalaunan ay napanalunan niya sa kanyang unang season ng University Athletic Association of the Philippines, UAAP, kasama ang Bulldogs, dahil nag-average si Parks ng 20.0 puntos, 6.5 rebounds, 2.9 assists, 1.1 blocks, at 1.1 steals bawat laro at pinangalan ng Most Valuable Player ng season 74 at 75.
Ipinagpalit si Parks sa TNT Tropang Giga mula sa Blackwater Elite noong Nobyembre 2019 sa kalagitnaan ng 2019 PBA Governors Cup. Sa TNT, nagkaroon si Parks ng kanyang unang semifinal run para lamang sa kanyang koponan na matalo sa finalist na Meralco Bolts. Pagkatapos ng pagtatapos ng 2019 season, pumirma siya ng bagong isang taong deal sa TNT noong Pebrero 2020. Sa Philippine Cup, na nag-isang kumperensya para sa 2020 season, tinulungan ni Parks ang TNT sa una nitong All-Filipino Finals sa loob ng 7 taon, natalo lamang sa mga kampiyon sa Barangay Ginebra San Miguel. Ang kontrata ni Parks sa TNT ay nag-expire pagkatapos ng 2020 season. Noong Marso 2021, inihayag ni Parks na hindi siya magtatanghal sa PBA para sa 2021 season dahil sa mga personal na dahilan para alagaan ang kanyang pamilya. Gayunpaman, ang hakbang ay nagsapanganib ng pagbagsak sa pagitan ng Parks at TNT kasama ng may-ari ng koponan at chairman ng PLDT na si Manny V. Pangilinan upang ipahayag ang kanyang mga pag-ududa sa Parks dahilan ng pag-upo sa season ng 2021 sa pamamagitan ng social media na nagpo-post ng larawan kung saan siya nagbakasyon sa La Union. Habang si Parks ay isang libreng ahente, hawak pa rin ng TNT ang mga karapatan sa pagpirma sa kanya. Makakapaglaro lang siya sa ibang PBA team kung bibitawan siya ng TNT ng walang preconditions o ipagpapalit. Pinahintulutan ng TNT at ng PBA si Parks na maglaro sa Japan noong Hulyo 2021, ngunit magkakaroon ng eksklusibong karapatan ang TNT na muling pumirma sa kanya kung magdesisyon siyang bumalik sa PBA sa loob ng 5 taon. Noong 2015, naglaro si Parks para sa Gilas Cadets sa SEABA Championships at Southeast Asian Games. Noong Hulyo 2016 na, naglaro si Parks para sa Gilas Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Manila. Bahagi si Parks ng koponan na kumatawan sa Pilipinas sa 2017 Southeast Asian Games. Nanalo sila ng gintong medalya matapos talunin ang Indonesia 94-55 na nanalo sa kanyang ika-3 ASEA Games gold medal sa proseso. Pagkalipas ng 5 taon, bumalik si Parks sa pambansang koponan para sa 2022 FIBA Asia Cup. Nabigo ang koponan na makapasok sa quarterfinals ng tournament na iyon.